Nandito nga pala ako sa may Dipon Quirino at sa video na ito magpapalit ako ng langis ng motor ko. Mahigit dalawang buwan na kasi na hindi ako nakapagpalit ng langis at mahigit dalawang libong kilometro na yung tinakbo. At ito na nga pala yung pinakamahabang kilometro na tinakbo ng motor ko bago ko magpalit ng langis. Kaya naman hindi lang langis ang papalitan natin, pati gear oil at yung air filter na rin. Kaya naman pagdating ko ng Santiago ay dumiretso na agad ako dito sa may Motor Ace. At ito nga pala yung langis na ginagamit ko dito sa may motor ko. Wala nga pala silang gear oil dito kaya pumunta ako ng Motor Trade. At dito nga ako nakabili ng gear oil. At pagkatapos naman na yan, pumunta naman ako ng Unisan para bumili ng air filter. Ordinary nga lang pala yung tinda nilang air filter dito. Ayun, shoutout na nga din pala kay Bossing na nagbigay ng air filter sa atin. Ay, nag-abot pala kasi babayaran pala natin to. Wala nga palang langis sa loob tong air filter na to kaya ordinary nga lang talaga. Pero mamaya pupunasan natin ng langis to. Kaya naman punta muna tayo ng cashier at bayaran natin tong ating binili. At ayan, pagdating ko nga dito sa may cashier ay one hundred pesos lang yung binayaran ko sa air filter na to. At shoutout na nga rin sa mga nagagandahang kahera dito sa may Unisan Santiago. At pagkatapos nga niyan ay dumiretso na ako sa baryo namin para baklasin yung motor ko. At ayan, kung mapapansin nyo nga ay sobrang dumi na itong motor ko. Grabe naman kasi yung daan dito sa amin. Wait lang at ipapakita ko. O diba, ang lapit ng daan dito sa lugar namin. Kaya naman huwag nating patagalin at sisimulan ko nang magbaklas. Uunahin ko nga pala magpalit ng air filter natin. Kaya ayan, binaklas ko na yung nandito sa ibabaw ng ating panggilid. Naka big tire kasi ako kaya hindi ko kayang dukutin yung air filter dito sa may ilalim ng tapaludo. At para mapalitan ko nga ng air filter ay panoorin nyo na lang yung diskarteng gagawin ko. Kaya naman pala medyo mabigat na yung takbo ng motor kasi ang dumi naman na pala ng air filter. Hindi na nga rin pala ako nagtaka kasi yung last na palit ko isang taon na pala. Kaya ayan, tatanggalin ko na para mapalitan na natin. Eto na nga, natanggal ko na at grabe naman pala talaga yung itsura. Sa lagay nga na ito, hirap na hirap nang pumasok yung hangin dahil talagang barado na. At ito na nga pala yung air filter na binili natin kanina. At dahil hindi nga basa tong air filter ay babasain natin siya gamit yung tira-tira kong langis. Yeah, malubilit nga din pala yung gagamitin kong pangbasa dito sa air filter. Kumuha na nga lang din pala ako ng balahibo ng bibi at yan yung ginamit kong pangbrush dito sa may air filter. Ayan, konti-konting brush nga lang yung ginawa ko para hindi naman masyadong basang-basa. At pagkatapos nga niyan ay ibinalik ko na siya dahil may iba pa tayong gagawin. Tinulungan na nga rin pala ako ng tatay ko dyan para mas madaling matapos. Kaya naman shoutout sa tatay ko, salamat sa'yo. At syempre sa lahat ng tatay sa mundo. Ay naku, nagdrama pa nga.
Ayan, tapos ko nang naikabit yung air filter, kaya naman ang susunod kong gagawin ay magpapalit ng gear oil. Itong gear oil ay hindi naman dumudumi, pero syempre ang kailangan nating i-maintain dito ay yung lapot. Tsaka hindi naman ito ganun kamahal, pero nagagamit natin ng matagal. Pagkatapos ko ngang i-drain yung nasa gear oil ay sinunod ko naman yung langis ng makina. Kaya habang nagde-drain ako ng langis ay babaklasin ko na tong crankcase para maglinis tayo ng ating panggilid. Hindi ko lang matandaan kung kailan ako last na nagbaklas, pero sa tingin ko medyo may katagalan na. Kaya naman hindi ko na patatagalin at babaklasin ko na yung pulley. Pero hindi ko rin inaasahan na magkakaroon ng problema. Hindi ko maalis yung drive face, kaya hindi rin maalis yung pulley. May mali kasi akong nagawa dyan, kaya ganyan na nangyari. Minor problem lang naman yan, pero hindi ko yan kayang solusyonan, kaya dadalhin ko na lang yan sa shop. Pero sa totoo lang, kinakabahan na din ako dyan. Hi! Kaya naman ibinalik ko na yung crankcase at naglagay na rin ako ng gear oil. At pagkatapos nga niyan, naisusunod ko na rin yung sa langis ng makina. Bali wala nga pala akong gamit na imbudo, kaya naman kumuha na lang ako ng dahon ng mangga. Medyo matagal nga yung ganito, pero syempre tiyaga lang. Kasi kung merong tiyaga, syempre meron ding nilaga. O diba, natapos rin tayo. Syempre kailangan din kasi nating madaliin kasi malayo pa yung uuwian natin. Uuwi pa kasi ako ng Quirino. Kaya naman bago ko tapusin ang video na ito ay magsha-shoutout muna tayo. Ayan, shoutout nga pala kay Enrique Batag. Ingat nga pala sa bago mong trabaho at sana kunin mo na rin kami para makapunta na rin kami dyan. At ayan, hanggang dito na nga lang din pala ang aking video. Salamat po sa inyong panonood.